So mga 1 hour na silang nandun sa restaurant, nag-uusap, bago po kami dumating ni Attorney Vic and ni Pam. So mini-message na po nila ako na nasa na daw po ako, marami ng chikahan. So pagdating ko po, yun po yung topic about the Pulvoron video.
Okay. Sinabi mo rin sa iyong affidavit, Pebbles, na walang pinakitang picture si Atty. Harry Roque doon sa pinag-usapan po ninyo. Pero base po sa iyong obserbasyon, mukha bang yung ibang mga kasamahan mo ay alam na ito o first time din nilang narinig ang tungkol sa larawan na yan?
In fairness naman po dun sa mga kasama ko, hindi po nila alam. Wala po kaming alam lahat.
Okay, thank you. Dito rin sa affidavit po ninyo, pinag-usapan din ninyo sa oras po na yon sa dinner kung paano i-release yung sinasabing picture na hawak ni Atty. Roque. Tama po ba?
Yes, yes po, Mr. Chair.
At napagkaisahan na mas maigi na yung photo na yon ay pa-release sa isang foreign influencer para mas kapani-paniwala.
Mr. Chair, hindi naman po na pagkaisahan, pero nagbibigay po sila ng mga opinion na dapat siguro sa international vlogger dapat na maglabas or yung Australian reporter na nag-interview kay PBBM, pero hindi po siya napagkaisahan. Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion.